So, ayan, good morning. Morning routine ko na talaga itong mag-pump dito sa C R. Ang laki kasi nito guys, parang generator. So, ayan, medyo madami talaga ako makukuha pag ito gamit ko. Tcharan! Kabila. So, ayan, pump and pour. So, lagay natin. Ito yung nakuha ko, tigkabila. Ayan, medyo flat top na tayo guys. Tapos natapon na. Ilan na to? one hundred ten milliliters. So, ayan, sabayan niyo akong uminom ng Rosmar Kabiako capsule kasi thirty minutes to before meal. So, ito maganda guys, pwede siya sa mga lactating mom. So, nakakapayat, nakakaputi, nakaka-fresh and younger looking, and nakakakinis. Kaya napansin nyo guys, kahit payat tayo, padede mom, eh, ayan. No eye bag. Ayan. Fresh look lang, di ba?